Ayan yung bulik. Kukunin ko baka hindi siya matapang. Talisay ayaw pahawak sa akin. Wala akong tagahawak ng camera mga kamanok kasi yung kapatid ko nagtuturok ng baboy. Sugat ako ah. Hindi ko alam kung pahawak ko. Siguro papahawak kasi mabait naman ito. Ito kamanok yung bulik. Sugatan to sa may legs niya. Ang ganda dito. Ito yung may sugat. Yan. Pero magaling na siya mga kamanok. Mas mabait ko sa talisay sa talisay yung tapang. Ito yung sugat ng mga kamanok. Kunti lang naman, isang hiwa. Ayaw ya magpahawak. Buti na lang medyo hindi na umulan. Yan yung bulik. Okay na yung paglalakad niya. Nung bago pa lang nag-ika-ika siya. Nung binag dati yung unang ano. Ngayon okay na siya mga kamanok. Tukak Derby. Yan yung napanalo namin mga kamanok. Tapos mga kamanok, pakita ko sa inyo yung ilalaban namin ito nga. Hindi ko alam kung magpahawak to. Sana magpahawak.